Ay, magandang araw na naman, mga kamigs. Magandang hapon po sa lahat. Ngayon, mga kamigs, oh, maghapon ng ulan. Kaya to, baha na, mga kamigs. Yan. Kaya dito lang ako, tingin-tingin lang dito, pa-video-video dito sa aming pultahan, mga kamigs. Tingin-tingin na lang. Kaya ano, mga kamigs, oh, nag-shortcut na ang tubig galing sa kalsada. Galing doon sa may kabila ding kanal. Walang tigil ang ulan, mga kamigs. Mula kaninang umaga hanggang ngayong hapon. Kaya hanggang dito na lang, mga kamigs. Ingat, God bless. Mabuhay.